Pagkatapos naming ilantad dito sa Showbiz Now na yung aming bomba o pasabog tungkol sa paghihiwalay ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla.
Naglabas na rin ng pahayag si Cristy Fermin sa pagkumpirma mismo nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ng kanilang hiwalayan. Isa na rito ay ang pagbanggit ni Cristy na sana'y di na madawit si Andrea Brillantes sa issue. Sinasabing matagal na umanong hiwalay ang Kathniel at ang bali-balita tungkol kay Andrea na naiuugnay kay Daniel ay nito lamang umano. Sa kumpirmasyon ding ito ng Kathniel, mas lalo umanong nalinis ang pangalan ni Ogie Diaz na nakusahang fake news peddler. Agad ding naglabas ng kanyang saloobin si Cristy Fermin kaugnay sa mismong pagkumpirma nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ng kanilang hiwalayan. Nang kumpirmahin ito mismo nina Kathryn at Daniel, kabi-kabilang espekulasyon ang lumabas tungkol sa posibleng dahilan ng hiwalayan. Dahil dito, nabanggit ni Cristy Fermin na huwag na sanang idamay pa rito si Andrea Brillantes. Si Andrea Brillantes ay isang Filipina actress na unang nakilala bilang isang child star at patuloy ang pag-usbong ng career hanggang ngayon. Mas lalo siyang nakilala at napatunayan ang husay sa pag-arte ng gampanan niya ang karakter ni Marga sa sumikat na afternoon teleserye ang Kadenang Ginto. Sa ngayon, tila ine-enjoy ni Andrea ang pagiging single at kamakailan nga ay napuri siya ni Dr. Vicky Belo sa pagiging good girl na umano ni Andrea. Aniya, nakamamangha umano ang independence nito subalit naiiba kapag ito raw ay nai-in love.